Hello kasari, magandang araw. Uh, samahan niyo ako mag-repack ng aking tina. Ito ay binili ko ng one fourth kilo. So, repackin natin para naman kahit paano ay may tubo tayo. At alam nyo ba, pagkatapos kong repackin yan, uh, triple ang aking nagiging tubo. Yan ay tagpipiso ang aking nirepack. Kasi pag yung mga nanay na bumibili dito ay piso, dalawang piso. Pero yung ginawa ko, bawat, ano, bawat tie, ginagawa ko siyang thirteen pieces. Tapos kung isang tie ang kanilang bibilhin, sampung piso lang ang bigay ko para naman mayroon silang tatlong pack na, ano, na parang free. Pero pag per piraso ang bili nila sa akin, uh, piso ang aking bentahan. So, di naman mahirap kasi saglit na naman mag-repack at saka hindi kagaya sa chlorine na mayroong amoy. Kaya hindi ako nagre-repack ng chlorine dahil sinusumpong ako ng hika ko. Pero itong sa tina ay okay lang. Malaki ang ating tubo. At sinundan ko rin ng pagre-repack ng ating katol. Nagre-repack ako ng katol mga kasari kasi minsan, ah, halimbawa kumakain tayo tapos may biglang bumili ng katol. So, diba, hahawak tayo ng katol. So, ang ginagawa ko na lang, nire-repack ko siya para pag may nabili, ay kukunin mo na lang at ibigay. Hindi ka na magbukas-bukas pa ng box. So, ang bintahan ko dyan sa katol ay ten pesos. Hindi ako naghahati. Isang buo yan na, ano, na hindi hinati. sampung piso yan ang benta ko ng wawang. So, magandang araw sa inyo mga kasari at kamusta ang inyong mga tindahan ngayon? Dito sa akin ay medyo okay. Hindi naman matumal at hindi at medyo maganda ang takbo ng ating business ngayong mga araw lagpas ng January. Kasi February one na. Pero mga kalagitnaan ng January, medyo okay-okay na yung ating bentahan. Hindi naman siya matumal. Pero pagkatapos ng New Year, ay sobrang tumal talaga. Pero ngayon ay okay na. At ayan, tatlong box na katol ang ating nirepack ngayon. Pero minsan, pag hindi ako nagmamadali, nagre-repack ako ng mga limang box, anim na box. Para matagal maubos yung ating nirepack kasi minsan mga kasari, sinusumpong din tayo ng katamaran mag-repack, lalo na pag busy. Tsaka ganito nga, ah, nagbibideo pa tayo, mag-i-edit. Kaya minsan, sinusumpong din tayo. So yan, ah, maglilinis muna ako ng tindahan, konting walis lang. Hindi naman araw-araw ay general cleaning yung gagawin natin.
Minsan, week, ayan, naglilinis talaga ako, nagpupunas-punas. Ngayon, magwalis-walis lang muna, konting ano lang naman dyan, konting mga alikabok at konting mga dahon, kung ano-ano pa ang nahuhulog dyan sa sahig namin. So ayan, uh, wawalisin natin at pagkatapos niyan tayo magluluto pa ng ating lunch. Bandang hapon na dumating ang aking parcel na in-order ko sa Shopee. Minsan kasi nag-order din ako sa Shopee ng mga paninda ko. Pag may makita ako na medyo maganda, nakikita tayo, ay nag-order din ako. Hello mga kasari, good afternoon. Ngayong hapon tayo ay mag-unboxing ng aking in-order sa Shopee na paninda. Three days lang na in-order ko at dumating na kasi yung unang in-order ko ay naubos na. So ngayon nag-order ako ulit ng pangalawang order ko na ito kasi medyo mabili at medyo may tubo din tayo. So nag-order ako ulit. So, mag-unboxing na tayo mga kasari. Kung minsan kasi sa Shopee, ang may maganda namang mga paninda na medyo may kikitain tayo. Kaya, pero pipiliin lang natin ang mayroon tayong tubo, yung free shipping or ito, fifty pesos lang yung shipping fee niya. At sinuma ko or kininta ko, meron akong, kahit paano meron akong tubo. Kasi itong, itong ganito dito, wala sa amin. Kasi ito ay mura lang. Yung mga wipes dito, mahal. Uh, yung, yung tinda ko dito na mga binibili ko sa bayan na mga wipes ay forty plus. So ito, binibenta ko lang siya ng fifteen pesos ang isa. Ayan. So, uh, ang binili ko ay mayroong kasamang tissue. Ayun. Diba? Kaya, ang binayaran ko lang dito is nasa one hundred ninety-four. Kaya mayroon tayong tubo dito kahit paano mayroon. Kaya, nag-try ako mag-order. So, diba? Sampung tissue at sampung, sampung tissue at sampung baby wipes ang, ang laman ng ating parcel. At itong tissue na ito ay mayroon na siyang eighty pieces sa loob. Minsan ginagamit ko rin ito pag yung pagod yung mata ko, so hindi na ako maghilamos sa gabi. Ito na lang ginagamit ko na pang punas sa mukha kasi 'di ba dito sa tindahan maalikabok, kaya kailangan din natin maglinis ng mukha bago tayo matulog. So ito yung ginagamit ko, kumukuha lang ako dito at maganda siya kasi hindi parang tuyo yung loob. Parang tamang-tama na yung pagkamamasa-masa niya, magandang ipunas sa mukha. Pero itong pero itong tissue, hindi ko pa siya na-try kung maganda siya. I-try natin kung maganda itong ano para ma-recommend natin sa ating mga customer kung maganda nga ba talaga ang gamitin, di ba? Kasi kaysa yung tissue na binibili natin na naka-roll, hindi naman natin pwedeng dalhin pag umalis tayo. Mas maganda ito kasi ilalagay lang natin sa bag. Pwede na tayong, mayroon na tayong tissue baon. Bukas pala ito. So tingnan natin kung ilang pieces ang laman.
three hundred pieces pala ang laman mga kasari. So, ang dami, di ba? three hundred pieces. Sa ganito lang kalaki. So, maganda. Eh, try natin. At saka, pwede mo siyang butasan dito. Meron siyang line dito na pupunitin mo lang at bubutasan, saka ka kukuha. Parang yung may tissue, parang yung sa tissue holder, di ba? Yung tissue na binibili natin, tapos ilalagay natin sa tissue holder. Pag, pag kuha mo ng ganun, may nakasunod na agad na kukunin mo na lang. So, parang maganda yung ating na-order ngayon. I-try natin kung mayroong bibili.